Kapag ayaw na sa atin, hayaan na lang natin. Kapag gusto na niya umalis, hayaan mo nang umalis. Kapag gusto na niyang bitawan ka, hayaan mo na lang siyang mawala. Oo, alam ko mahirap kasi mahal mo pa. Pero hindi mo ba naisip na mas mahihirapan ka pa kapag pinagpilitan mo yung sarili mo sa taong ayaw naman na? Minsan, hindi porket sumuko ka, talo ka. Minsan, sumusuko tayo kasi alam natin yun ang tama. Mali naman na kasing ipagsiksikan pa yung sarili mo sa taong pilit kang tinutulak papalayo. Hindi ka dapat magmakaawa na huwag siyang mawala. Kasi unang-una, kung talagang mahal ka niyan, hindi hindi na gagawing solusyon ang hiwalayan. Kaya ikaw, kung alam mo isa mo na lang lumalaban para sa relasyong akala mo'y walang hangganan, kung alam mo ikaw na lang yung nagmamahal sa inyong dalawa, huwag mo lang hayaan yung sarili mo na magmukha pang tanga. Yung sakit na nararamdaman mo, ngayon lang.